Malaki tumigil. Naiwan si Khalil. <laughs> Sige, harutin mo. Harutin mo, bot. Wala na, umalis na si Khalil.
Ay, ang ganyan.
Umalis na. Dali. Habulin mo, bot. Habulin mo. Habulin si Khalil.
Khalil!
Laro, laro. <laughs> Ayun na.
Oh, bawal yun.
Ayun. Ayun. Ayun na.
Khalil!
<laughs>
Baby!
Ayun.
Nadaya na naman si Bot.
Nagtago.
Sabi na naman.
<laughs> Nagtago.
Khalil!
Labas ka dyan, Khalil. Daya ka. Ayun, lumabas. <laughs> Ayun. Ayun, gusto niya. May nakakalaro siya eh. Ay, si Meldy.
Hmm.
Si Meldy. Ba't mo si Meldy?
Sa inyo kasi hindi siya close sa mga aso eh, no?
Mm. Oh, malalaki yun. Baka mamaya.